Kaluoy sa akong mga itoy, ang iring asa. Namasok naman ka diha tikay, nga tuom sa na diha tikay. Mao ni amo ang balay mga idol oh. Karon wala pa nasod ang baha, napaman sa gawas na. Dire sa sulod wala pa mi natubigan ron. Pag street gani maghapon, tagatuhod na sa ning sod sa among balay. Mao among balay oh. Tulo kaayo mga idol. Oh. Among salasit basa. Basa pas baha, basa pas tulo. Oh. Mao ni siya dire sa amoa mga idol oh, among lamisa kananan. Oh. Daghan kay tulo among balay mga idol. Among kusina kay trapal ra man na, mo na siya porma. Oh. Kusog kayo uwan dere ay. Hangin sad kusog kayo. Oh. Diha walay kusog hangin sa inyo. Oh. Sugod na dere sa amoa. Tulo man kay ni amoa dere god. Oh. Samot na dere oh, sulod. Oh. Naay mga salod balde mga idol. Asa ka dapita naay tulo oh, kana pinakakusog tulo dere mga idol. Oh. Oh. Puro naay mga balde in town. So kay tulo mga idol kay sa wala pa man tay kapalit sin. Mga gabok na lang gud ning kahoy oh. Ano among kahimtang dere mga idol pag mag-uwan. Mga gabok na ang kahoy tungod sa tulo. Oh. Asa dapitan naay mga balde gipangsod.
Diri planggana. Asa mo ang kwarto pod basa man sad mga idol. Apoy sahod siya. Saurag Tupperware. Apiki pa man taros kwarta mga idol kay daghan man man tag estudyante. Giuna sa estudyante usa ning atop. Importante na ikapasilungan. Mao ni amo adre mga idol, mas giuna na mo amo ang mga anak kaysa among balay nga tulo kayo. Mao ni siya diri. Wala pa nisod ang tubig diri. Na. Pero mokusog jud ni siya, tagari kaning among salasit diri. Ani among salasit diri ginikutob ang tubig. Ya ang sa gawas tagatuhod. Wala pa man hinuon siya ni baha. So didto sa dapita naa nay tubig dito. Oh. Baha naman dito dapita sa kalsada. Wala man gud diri malutsan sa tubig, mapundo diri dapita sa mga gipuy-an mo ni siyang ang gikan didto sa babaw, gikan didto pikas babaw, bungtod ari man huwa diri. Diri sa amo ang tugkaran sa luyo, naa na gid siya tubig mga idol. Hapit na ni sanap sa amo ang sulod. Ta didto sa gawas. Oh. Nanay tubig siya didto. Diri ra sa among sulod may wala pa. May di lang nimo kusog para di taon ni masudlag tubig amo ang kusina. Among sala. Kaya og kusog kay ang uwan masudlan man gid diri. Bahala na lagtuo ni. Basta di lang intawon masudlag tubig diri. Oh. Grabe to mga idol. Among balay. Mao nang please mga idol, subscribe and like and share sa mga video nako mga idol. Dako kay nang tabang nako mga idol. Thank you for watching. Maayong udto kaniyong tanan mga idol. Salamat sa inyong support sa ako sa kanunay. God bless. Bye.